Okay mga idol, magbistay tayo ng ginto mga idol kasi dito lang gagaling yung mga gold natin, yung mga ginagawang singsing, ginagawang kwintas, ganun. Et dito nga pala ito sa kwan, sa ano ba ito? Nalubbunan, Quezon, Nueva Vizcaya, mga idol. Ayan o. Ayun, yung lugar doon, ayan. Ayan yung lugar. Lugar ng kwan. O, ito, tingnan nyo mga idol, oh. Tingnan natin. Hindi naman tayo marunong kasi eh. O, ayun, mga idol, oh. Parang, ayun, oh. Gold na yan, oh. Nangingintab, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ganun, ganun. Lilinisin natin. Titingnan natin. Wow. Oh. Ayun. Oh. Simple lang, oh. Oh, ayun, mga idol. Ayan na nga, oh. Oh. Oh, ayun. Dami, mga idol, oh. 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 Ayun, oh. Tsamba, mga idol. Ah. Ah. Wow. May gold, may silver, mga idol. Tsamba. Yayaman na tayo, mga idol. Okay, thanks for watching, mga idol.